Isang napakainit na araw sa inyo mga kamamaw. Pumapasok na ako sa amin ng umaga palagi kasi nagbabawi kasi tayo ng overtime mga kamamaw dahil may mga habulin tayo sa mga bayarin natin. So, kaya medyo hindi nakakapag-vlog araw-araw si Kamamaw dahil meron siyang target. Yan pala mga kamamaw, napakagandang pag-usapan pala ngayon mga kamamaw. Yung na ano ko lang, sumagi lang sa utak ko na parang hindi ko pa pala na-content to. Yung content natin mga kamamaw for today is all about ano, ano ba yung mga klase ng mga taong makakasama mo o makakasalimuha mo sa trabaho. Ano ba yung mga habit nila, ano ba yung mga good and bad na nagagawa nila when it comes sa trabaho. Ito in general ito ah. Kaya ako ginawa itong vlog na to is para mapagkwentuhan ba natin na kung ano yung mga diskarte. Kahit saan naman sulok ng mundo mga kamamaw, makaka-experience ka ng mga ganong ah, ganong experience na may mga kasama ka na magkakaiba ang ano, magkakaiba na style nila sa when it comes sa ano, sa trabaho. Unang-una mga kamamaw, may makikita kang traba-, katrabaho na tahimik, tahimik na kumbaga para bang ano, tahimik lang na hindi palakibo, pero napakasipag mga kamamaw. Usually mga kamamaw, when it comes sa trabaho talaga, pag sinabi mong trabaho, Pilipino yung isa sa pinaka, pinakamasipag magtrabaho. At syempre, hindi lang naman pinakamasipag magtrabaho. Syempre, isa sa, parang kumbaga ba, isa sa pinaka magulang din pagkasama mo sa trabaho. Karamihan pa niyan mga kamamaw is kung sino pa yung magulang, siya pa yung parang pag yung tipong bibiruin mo lang na may sasabihin ka lang na parang bang biruan lang. Pero syempre, di naman din lahat ng tao kasi talaga kaya mong biruin, pipili ka rin ng taong bibiruin mo. Pero minsan may times lang na parang kahit minsan ka-close mo, pero pag biniro mo ng yung simpleng ano lang ba, yung parang, uy, nagpapaano ka na naman, parang pumipetiks ka na naman. Yung tipong magugulat ka na lang na biglang magagalit na lang siya bigla. Uy, parang hindi ah, parang ikaw nga yung naano ko. Yung parang alam mo yung defensive agad ang dating na. Parang ang point eh, biniro lang kita, bakit parang Parang nawindang ba? Parang nawindang, parang naaligaga, na parang na-offend. Kumbaga, eh, ano pa rin yung pasintabi pa rin syempre, normal talaga na pipili ka talaga na bibiruin. Pero may mga tao din talaga na kung sino pa yung mga magugulang, sila pa yung parang galit pag sinita mo. May mga katrabaho ka din, mga katrabaho mo na yung iba, parang ano kasi nasa ugali na rin kasi talaga na honestly, nasa ugali na rin ng tao. Ako hindi rin naman tayo nagmamalinis. Hindi rin naman tayo masabi natin uh, nakakagawa ng mga bagay na sinasabi bang para bang nanlalamang. Pero hindi naman nanlalamang in a way na hindi yun yung term na parang nanlalamang. Hindi naman siya nanlalamang ang tawag doon. Okay lang gumawa ka ng mga bagay na parang sabihin mong pepetics ka ng mga ganito-ganito. Pero as long as hindi apektado yung mga kasama mo sa trabaho, walang problema yun. May mga oras pa naman, may mga oras naman talaga na parang parang relax ka lang talaga. Relax lang, di ba, ang panggalawan sa trabaho. May times na parang kung busy, minsan nandun pa yung mapapansin mo sila na sila pa yung yung busy, tapos eh puro kwentuhan, may mga ganung bang bagay na ano, na talagang parang kumbaga yung isang kasama mo yan, dami na nagawa, tapos ikaw yun pa rin yung ginagawa mo. Kumbaga ba sa mga may mga task na ginapagawa sa trabaho, nagawa mo na yung dalawang utos sa'yo, samantalang yung isa, yung unang utos hindi pa tapos. Kasi minsan nalilibang din talaga mga kamamo, kahit sino naman talaga eh. Masarap naman talaga makapagkwentuhan. Pero siyempre, lalagay mo lang din minsan sa sa ano, sa tamang uh, tamang panahon, no, tamang oras pag ginawa mo yung mga ganung bagay na kwento-kwentuhan ka na ano, or tatawag na parang pumetiks ka ba. Yun, may mga ano, ayun, napag-usapan lang natin na karamihan ng ganun. Tapos yung iba, ah, uh, tag dito, diskarteng akala mo alam lahat. May mga ganun katrabaho, makakasama ka mama na parang para bang genius kung tawagin ba, na parang hindi mo siya pwedeng turuan dahil alam niya sa sarili niya na, ay, alam ko lahat yan. Parang ganun ang, ganun ang way of thinking niya na parang kala mo, alam mo na lahat. Tapos may mga tao din na hindi tumatanggap ng pagkakamali. Maraming ganyan mga kamamaw. Marami na tayo na experience. So ilang taon na rin tayo nagtatrabaho. It's almost like almost twenty years na mga kamamaw tayo nagtatrabaho. I experience may mga ganyang bagay na Sila pag yung hindi ka naman nagpapaturo kung makapagmando is di mo naman, hindi ka naman humihingi ng tulong tapos turo pa ng turo. May mga ganong bagay mga kamamaw eh, na ma-experience ka talaga. Tapos may mga ano rin na pag siya naman yung time na parang siya yung tuturuan mo, siya yung parang sasabihan mo, hindi niya i-accept yung sinasabi mo dahil alam niya eh, alam niya sa sarili niya, hindi, alam ko lahat yan. Parang, ayun ganon, may mga ganong tao na talagang parang ayaw niya nang tinutulungan sila, parang ayaw nila ng ano, kumbaga ba yung pride, hindi mawawala yung pride lalo na sa mga Pilipino, maraming ganyan na mapapride when it comes sa ano, parang ayaw nila ng, para bang ang dating eh, gusto nila sila yung magaling. Yan, yung mga times na ganyan. May mga katrabaho din tayo na ma-experience mo na usually tayo sa ano tayo eh, sa, sa warehouse tayo, di ba, buhatan. Ma-experience mo din yung mga tao na parang kaprasong kaprasong pilay lang, mag uh, ano na mag tag dito, parang magla-light duty na agad. Yung bang tipong katulad ko ako mga kamamaw, nung nasa co-op tayo, may times tayo na uh, talagang masakit na yung part ng katawan natin, lalo yung sa tuhod ko dati, pero go pa rin ako kasi nahihiya tayo mag light duty. At saka hindi tayo sanay ng ano, yung mga galawang parang nakatayo lang. The more na parang ganun ako, parang feeling ko ang tagal ng oras sa trabaho, nakakainip. Kaya mas maganda yung pukpukan talaga na yung hatawan na hatawan na siya, pero ano siya, makikita mo ang bilis ng oras, ganun siya kabilis na parang matatapos agad yung oras ng trabaho mo dahil hindi mo namamalayan na maano pala na tag dito, na sobrang dami mo nang nagawa dahil nga busy ka, natapos na yung oras mo sa trabaho. Tapos may mga times din mga kamamaw na may mga katrabaho ka na tipong yung one, one, one hour break mo, taktihatiin kasi namin sa tatlo yun eh. Yung break namin, fifteen kami, dalawang fifteen, tsaka isang thirty. Magugulat ka yung isa, sasabihin ng isa, ay hindi pa ako nagbe-break, ganito pa namin yung break ko. Sabi ko, grabe, uwi na tayo, hindi ka pa nagbe-break. Mga ganun bang istorya na maririnig mo na parang, paano ka hindi nagbe-break eh, ilang beses na kita nakita sa taas. Para bang, ano lang yun, yung kumbaga ba yung mga ganung bagay, hindi lang sa akin na-experience, na-experience din ng ibang tao. Na parang, hindi ka pa nagbe-break eh, mag-uwi na tayo. Tsaka ang dalas mo makita sa taas, hindi mo pa nagagamit yung break. Yun yung mga technique. Maraming technique na Maano ka na, although syempre sa akin, sa akin naman, kung sakaling ma-experience mo yung ganung bagay, hindi naman di pinapansin. Hinahayaan ko na lang. Tsaka sabi ko naman din sa sarili mo, kung sakaling mangyayari sa yun is, hindi ko naman kawalan yun kung sakaling ano. Tsaka masisita at masisita ka pa rin, posibleng hindi ka masisilip ng mga boss mo. Kaya nga boss yung mga yan eh. Ibig sabihin, ma, ma, matitalino at madidiskarte din yung mga yan. Yung mga times na hindi ka lang siguro pinapansin, hinahayaan ka lang. Pero darating ang time, mapapansin ka at sisitahin ka. So kung sinita ka, baguhin mo. Lalo na pag ang style ng ano may masyado kang parang mapanlamang sa trabaho. Tapos ang lalamangan mo pa is parang kapwa Pilipino mo pa, di ba? Parang minsan nakakaano pa eh. Ay masama pa yan, kapwa Pilipino mo na, kaibigan mo na, tapos parang kapatid mo na. Tapos pag sa trabaho, ginugulangan ka pa. Yun yung mga pangit na gawain na dapat iwasan. Tsaka at as long as kaya mong wag gawin, wag mong gawin. Dahil sabi nga nila, uh, parang may kasabihan tayo na parang walk your talk, parang kung may sinasabi ka sa akin na ganito, make sure hindi mo ginagawa. Yun, yun yung ano nun, exactly yung uh, explanation dun sa sinabi natin. So dapat ganun lang, maging patas ka. Ang sarap kaya umuwi mga kamamaw ng uwi ka sa sa bahay mo na parang, uy, sarap sa pakiramdam, nag, nag-work hard ako, nakasama ko yung mga kasama ko na masasaya kami, na hindi ko sila nilamangan, hindi ko sila ginugulangan sa trabaho. Yun ang sarap nun, araw-araw kang ano na parang every time na makakasalubong mo sila is parang nakatingala ka talaga mga kamamaw. Nakataas no ka talaga na parang, yan, wala akong ginagawang masama sa inyo. Na nagtatrabaho talaga tayo na maayos. Yun. Kaya dapat ano rin talagang, kumbaga part ng ano yan, ng respect sa bilang isang empleyado sa kapwa mo empleyado. Yun, yun yung mga bagay na mapapansin mo pag nandun ka sa loob ng trabaho. Pero syempre, karamihan din sa sa mga Pilipinong makakasama sa trabaho, ang hindi mawawala is yung inggitan. Yan. Inggitan when it comes sa mga bagay-bagay like sa mga, for example, magre-request ka ng bakasyon, tapos ay nauna ka naman talaga. Ay nagkataong biglang may emergency siya na, na parang biglaan yung kanya, ikaw nakaplano yung sayo, sa kanya biglaan. So, mangyayari, tapos hindi siya napagbigyan. Parang minsan makakaramdam na parang may inis sa'yo.
Na, uh, ito, parang minsan di ka na lang papansinin, na-experience ko yung mga ganyang bagay mga kamamo na to. Hindi lang naman sa trabaho ko ngayon, sa trabaho ko dati ganun, sa iba, na-experience ko yun na parang magugulat ka na lang, hindi ka na lang pinapansin ng kapwa Pinoy mo sa trabaho na wala ka namang ginagawang masama, tapos marirealize mo na lang pala na mababalitaan mo sa iba na, uy, kaya pala nakasimangot yung isa dahil ikaw daw napagbigyan, siya hindi. Eh ang ano naman, may istorya din naman ng mga ano, may mga explanation din naman yung mga ganyan na. Ako napayagan ako dahil parang six months ahead nung na-request ko yung bakasyon na yan, tapos siya right away lang. Kung kung pwede naman din na parang hindi naman sobrang importante yung request mo at kaya mong mag-give way, mag-give way naman tayo, di ba? Bigay mo sa kanya kung talaga sobrang importante, pero syempre kung may mga bagay din tayo na may sasaalang-alang kung ibibigay natin sa kanya yung bakasyon mo, humingi ka na lang ng pasensya na next time na lang kung sakali talagang hindi naman talaga sobrang importante din yung lakad ibibigay mo. Kumbaga, kailangan mo rin ng explanation o kailangan mo rin ng maipaliwanag sa kanya ng maayos na kailangan ko kasi din yung pagkakataon na to. Yung ganun, may mga senaryo yung ganyan. Tapos sa trabaho, di mawawala yung sipsip. Ayan, sabi natin direkta, parang yung mga sipsip na, na empleyado, di maiwasan niya sipsip. Tapos makikita mo yung mga galawan, galawan kumbaga ba eh, parang minsan natatawag nagkakabiruan din na. Kumbaga gal- galawang basic salary ba? Parang ganun ba ang dating na parang ang galawan may parang galawang sweldohang pang pang ano lang, pang minimum wage. Tapos eh parehas kayo ng sweldo pero yung galaw mo, kumbaga eh, magkaibang magkaiba. Marami din ganyan mga kamamaw. Tapos eh panay kwento pa. Yung tipong ikaw na yung hardworking person, tapos sila na yung lazy, lazy one, tapos ano, sa kwentuhan sila yung magaling, sila yung parang ginagawa lahat, tapos yung yung katrabaho mo nagsusumikap na hindi naman nakikialam sa buhay mo, sa trabaho mo, sisiraan mo para lang umangat ka. Maraming ganyan mga kamamaw na talagang kumbaga di mo na masabi na parang parang sinasadya o parang mismo parang ugali na nila. Siguro since day day one na nagtrabaho sila until now, parang yung mga habit na gano'n na hindi na nawala sa kanilang ano, uh, sirkulasyon, yung sa kanilang is way of ano lang, way of uh, living, hindi mawala sa kanilang ganyan yung parang naninira ka ng kasama mo para lang umangat ka. Mahirap yung gano'n. Tsaka sabi nga nila, hindi man ngayon, may karmang darating sa'yo. Yun ang mga Kumbaga, katulad ko, pinanghahawakan ko yung mga ganyan na parang minsan makakaranas ka rin talaga ng ginaganon ka talaga mismo, exactly ako yung ginaganon. Ginagawa ko eh, may tamang panahon para sa'yo. Hindi, kumbaga ba eh, hindi araw-araw ay Pasko. Yon. Yun minsan ang nagiging anuhan dyan eh, sinasabi dyan eh. Hindi naman araw-araw daw ay Pasko. Parang panahon mo ngayon, darating yung panahon ko. Parang gano'n ang ano. Ganun yung mga diskarte yan, ano. Kumbaga ba, para kaysa makapag-away o makapagtalo ka pa sa kanya, gano'n na lang yung way minsan ng thinking ko. Para malagpasan ko yung makikipagtalo pa ba ako sa'yo. Ganun yung mga ano, mga kamamo, mga style. Ayan, nandito na tayo sa trabaho. Papasok tayo ng two thirty until three P M. Ayan. So, kailangan tayong kumamada ng kumamada para sa para sa kinabukasan ng ating mga pamilya. Ayun. Kasi mga kamama, kasi nagkataon, uh, bayaran kasi ng tuition ng anak natin sa Pilipinas. So, medyo bitin. Nabitin yung ano, nabitin yung budget natin. Gusto ko lang habulin para kahit papaano sa susunod na na sweldo, kahit papaano may pang-grocery naman tayo matira. Mga kamamo, kasi ibang-iba na rin talaga ngayon mga kamamo yung uh, mga bilihin, tsaka ano talaga nagtaas, ano talaga lahat. Talagang kailangan mo na ng konting sikap tsaka konting pukpok sa trabaho para kahit paano yung, yung budget mo is maano mo siya, ma, makompleto mo sa loob ng isang buwan. So hindi rin talaga biro kasi lalo pag pamilyado ka na rin dito sa sa Canada. So ayun, tuloy natin yung usapan about dun sa mga style ng katrabaho na pag pumasok ka, may ma-experience ka pa, papa. Galing ka sa sakit, isang linggo ka nagkasakit. Pagbalik mo, sabihan ka pa na parang, uy, sarap ng bakasyon mo ah. Parang ganun-ganun. Na, uh, tapos magugulat ka na parang sa, siyempre siguro iniisip ko rin na parang baka mamaya hindi mo rin nga talaga alam na nagkasakit ka o something na, pero <coughs> may mga banat na parang sana all nakapag, nakapagbakasyon, mga ganun-ganun na. Eh minsan may times na kailangan mo rin sabihin para at least hindi ka na ba may ma, ma parang bang mabibiro ba uli na parang, uy, nagbakasyon ka na naman, parang ganun-ganun ba lang dati. Minsan sasabihin mo rin yung dahilan para at least alam niya kaysa yung parang paulit-ulit ka. Lalo kung di mo rin masasabi mga kamamo yung mga senaryong katulad natin na parang minsan na namatayan na nga tayo, di ba? Tapos biglang lalapit sa'yo, sabi, grabe, sarap ng bakasyon mo ah. Parang, syempre ikaw, hindi mo rin masasabi na parang nakaka, kumbaga ba honestly, parang mau-open ka rin mga kamamo na sasabi sa'yo nagbakasyon, hindi naman tayo nagbakasyon, nagluksa tayo, parang mga ganun bang type na Hindi mo maiwasan na parang di ka na open para sa sarili mo, nasasaktan ka dahil parang dahil nga namatayan ako eh. Parang nagluluksa ako. Huwag mo sabihin nag-i-enjoy ako. Parang ganun ba. Kaya may mga experience kang gano'n na parang panay bakasyon ka na lang, wala ka ng puro trabaho. Tapos yung magsasabi pa sa'yo madalas ng ganun, sila pa yung mga magugulang sa trabaho, parang gusto mo sabihin eh, eh hindi kayo na lang magbakasyon, ako na lang ang papasok or ako na lang ang magtatrabaho, palit na lang tayo ng senaryo na nangyari sa akin. Parang mga ganun bang bagay na ano, napapagkwento lang ito mga kamamaw na kung sino pa talaga yung mga mapanlamang sa trabaho, sila pa yung mga ma, ano, mapansin. Yon, mga kumbaga ba parang mga mga investigador mga kamamaw, sila yung talagang parang uh, mamatyagan pa yung mga galaw-galaw mo, the more na parang wala ka namang ginagawa, nire-respeto mo siya, tapos sila pa yung mga palaging pumapansin sa'yo mga kamamaw. So mga kamamaw, tuloy natin tong vlog natin mamaya at papasok na ako, sayang ang oras.
One year later.
Yan, break time na muna tayo. Sikat ng araw. Mabilis lang mga kamamaw ang kumain. Actually, ano ba to? Ang ulam natin yung ano, century tuna, baka naman. Kaya siyempre tutuloy natin yung kwentuhan natin mga kamamaw. Kanina, nagsimula, nagsimula tayo sa sa kwentuhan na yung mga ma-experience mo, sabihin natin parang mga negative experience mo sa trabaho dun, lalo lalo sa mga kasama mo sa trabaho. Ngayon naman mga kamamaw, i-open naman natin sa inyo yung mga magaganda. Yung mga magagandang experience mo sa mga kasama mo. Kaya kumbaga, binalance natin tong vlog na to, merong may mga negative and positive side. So doon naman tayo sa positive side mga kamamaw. Usually, based sa mga experience natin sa trabaho, actually, ang pinag-usapan na natin dito is yung mga kasama mo sa trabaho dito nung mula nung nag-Canada ako. Yung mga magaganda naman mga kamamaw is makakakaroon ka ng mga bagong kaibigan, lalo pa nagsimula ka sa trabaho, hindi lang kaibigan mo maituturing, parang mga kapatid mo na. Yun. Yun naman yung mga magaganda ma-experience mo na kakaroon ka na ng mismo parang magiging kumpare mo pa. Tapos nandyan sila palagi. Yun ang mga kagandahan sa mga Pinoy naman dito when it comes sa pakikisama. Pag nakisama sila mga kamamaw, todo-todo. Lalong-lalo na kunyari ka, may, may gagawin kang project sa bahay mo. Right away, pag may mga, may mga ano ka dyan eh, kumbaga chosen people mga kamamaw na pag nagsabi ka, is right away sila para sa inyo, para tulungan kayo. Na-experience ko na yan, kaya shoutout kay Kuya Ariel, shoutout kay, kay Junior Garcia, kay Emil, yan, kay Bogtlio. Nung lumipat kami, once sa ano, nung naglipat kami ng bahay nung nakaraan, and right away sila. Minsan, hindi mo na hihintayin mga kamamaw yung mga kasama mo. Hindi mo na sila hihintayin na parang i-ask mo pa sila kung available ba sila. Basta pag nabalitaan nila, yun ang masasabi kong pinakamagandang ugali ng Pilipino dito sa Canada. Pag nabalitaan nila, ay Jerry, maglilipat ka pala, o may katulong ka na ba? Ganun agad mga kamamaw yung i-approach nila sa'yo, which is, sabi ko nga nung sa mga nakaraan natin vlog, yung mga ganong klaseng tao, tinetreasure ko yan. Like for example, dumarating tayo sa panahon na parang kung ako naman ang kailangan nyo, kahit sabihin natin busy ako, ibabalik ko sa inyo yung tulong na binigay nyo sa akin. Kasi hindi rin biro maglipat ng bahay dito mga kamamo. Kaya nagpapasalamat tayo may mga taong ganyan na parang lagi nandyan, na parang kahit hindi ka na magsalita, tutulungan ka na nila. At the same time, pasok tayo dun sa loob ng parang mga sa trabaho ng ano na. Minsan may mga ano pa dyan na pag may mga dala silang baon, automatic yan, isi-share nila sa'yo. Ganun yung mga Pilipino talagang pag may baon sila, tapos minsan nagkataong makakalimutan mong may baon ka, talagang hahatian ka nila. Talagang pagtipong makasalubong ka nila sa trabaho, even hindi lang naman dito sa Co-op Warehouse, pati naman doon sa mga dati natin napagtrabahuhan. Pagkakain sila, yayain ka pa nila, alokin ka pa nila, o tara kain tayo. Ganun ka kababait yung mga Pilipino natin dito. Kasi usually mga puti, wala naman silang ganong uh, parang habit or parang nakasanayan ba nila na yayain ka pa nila. Kasi mga simpleng alok, mga ganun-ganon, malaking bagay na yun, kumbaga part ng respect yun. Same time sa trabaho, pag kinakailangan mo at busy ka, tas hindi mo pa natatapos yung isang bagay na ginagawa mo, aalok, tutulungan ka nila, hindi ka nila iwan hanggang matapos yung trabaho mo, nandiyan sila. Hindi sila yung parang, ay tapos na ako, iwanan na kita. Hindi, hindi ganun ang mga Pilipino dito. Karamihan ng Pilipinong makikita ko sa ganyan is talagang tutulungan ka nila, lalo pag yung tropang dikit mo pa. Kadalasan kumbaga para pang tinatawag na mahihiya ka ng Mahihiya ka na ba na hindi mo tulungan? Parang gano'n ang dating, which is maganda dahil nasa ang utak nila is more on tumulong sila kesa manggulang. Yung parang gano'n ang, hindi naman manggulang, para bang isipin nila yung sarili nila, yun. Ganun yung mga magagandang ugali ng Pilipino, lalo-lalo na pag makasama mo sa trabaho, yun. So, nahati na natin ng mga bagay-bagay. Ano ba ang mga ugali na makakasa-, ugali ng tao na makakasama mo sa trabaho? Ano, ano ba yung mga advantage, yung mga ma-, positive tsaka negative side na maano mo, ma-, ma-experience mo once na pumasok ka sa loob ng trabaho. Yan mga kamamaw, sana ano, medyo na-enjoy nyo tong ano, yung kwento natin at ano lang, parang naisip ko lang is parang ang sarap pag-usapan at the same time, parang nakaka-proud din minsan kung isipin mo bilang isang Pilipino. May mga bagay tayo na talagang masasabi natin makaka-experience tayo ng hindi maganda, pero makaka-experience din tayo ng magaganda mga kamama, which is yung magaganda is more on mas, ah, hindi mo siya makakalimutan at tatatak talaga sa habang buhay na sa'yo yan. Yung mga bagay na pagkakamali naman, iwasan mo na lang para makaiwas ka din sa gulo o sa kung ano mga alitan na mapapatong, hayaan mo na lang sila. Kumbaga ba, sabi nila, kung gumawa ka ng mali, hintayin mo na lang yung karma para sa'yo. Hindi na ako mismo magsasalita sa iyo ng kung ano-ano man or sasabayan ko kung ano yung ginagawa mo para masabi lang equal lang, maging equal lang ano natin, pagtingin natin sa sarili natin. So ayun mga kamamaw, sana na-enjoy nyo itong vlog na to. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.